Ako na lang muna pong kakausap sa kanya, Mama. Leilani, may ibang dahilan kung bakit kami pumunta dito ni Mama. Gusto sana namin malaman kung nasan at kumusta si Martin.
Sinabi mo sa kanya na nasa amin si Martin. Graciela, hindi mo dapat pinagsasasabi yun.
Hindi mo naiintindihan.
Ikaw ang hindi nakakaintindi. Alam mo, nasa panganib ang buhay ni Martin. Hindi ka pa ba nadala sa mga nangyari sa kanya noon?
Kahit naman hindi ko naman sabihin, alam na rin nila Tito Roman na dikit si Martin kay Sir Amadeo.
Kahit na. Hindi ka pa rin dapat nagsasalita. Alam mo, wanted yung tao eh. Hindi mo dapat pinapaliit yung mundo niya. Gusto mo malaman kung nasan si Martin? Wala. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung nakatakas siya. Hindi ko alam kung buhay siya. Hindi ko alam, Graciela. Hindi ko alam.